Hello guys! Magandang tanghali po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay March 4, Tuesday. So ayan guys, mag-share lang ako sa inyo kasi may nagtanong sa atin si at it's private 5623. Tanong niya, ano mas maganda talaga na madami kaya gawin, upright or chest freezer? So ito guys, since meron tayong chest freezer, ito muna yung uunahin natin ano. So ito guys ay Condura Freezer Inverter. Ayan. So medyo matagal kong hindi <laughs> na-replyan si at it's private. So pasensya na po ano. <laughs> Ayan. So ito ay Condura Freezer Inverter na 7 cubic feet. Tapos dito naman yung temperature niya guys sa baba. Ayan. Meron siya, pwede siya chiller 1 to 2, tapos 3 to 4 freezer na siya. Tapos meron din siyang, ayan, yung fast freeze. Pero hindi ko siya ginagamitan ng fast freeze guys. Kasi syempre lalaki yung ating kuryente. So hindi naman kailangan. So ayan. So ito guys ay ginagamit ko talaga. Binili namin to para talaga sa yelo. Kasi since nga nung sobrang init ng panahon tapos yun lang ang gamit namin yung freezer na yon. Tapos yung creamline na ice cream lang, nilalagyan ko lang siya. Konti lang yung nagagawa ko. So sayang yung benta sa yelo. Kasi madaming naghahanap ng yelo. Kasi nga ang yelo namin guys ay mineral water. So 5 pesos. Yan. So ito guys, pakita ko sa inyo ito ay, ayan siya guys, oh. Meron siyang ilaw dito. Yan. Ganito siya kalaki. So madami din siyang malalagay dito guys, no. Kung gusto niyo ito, yung bibili niyo. Ayan, meron siyang glass na pantakip. Tapos meron din siyang, ano dito, yung basket na kasama. So, yun nga guys, since pag madami nga akong ice cream na hindi kaya dun sa ating ice cream na freezer, nilalagay ko dito. Ayan, oh, meron tayo dito ang ice cream na freezer. Nabubulol ako. <laughs> Ayan. So, nandito din yung aking frozen na binili nung linggo guys, no? So, yung ating mga grocery, hindi ko pa naayos. Ayan. So, i-haul ko din yan guys. Ayan. So, pag gumagawa ko ng yelo guys, dito talaga nilalagay sa may hagdan. Ayan. Ito yung hagdan niya. Tapos, pag tumigas na, lipat lang ako ng lipat dun sa baba. Kasi, nung bago pa yung aking freezer, naglalagay ako dun sa baba, sobrang dami. Tapos, ang nangyayari, pag may naghanap, may bumili ng yelo, at kumuha ako doon, nabubutas siya guys, no? Nabubutas talaga siya. Ang hirap-hirap niya, lalo na guys, no? Pag nabutasan ka lang ng isa, doon sa baba noon, didikit na yung mga yelo-yelo mo. Kaya ang ginawa ko, doon lang ako naglalagay dito lang sa may hagdan. Tapos, lipat nga lang, ganun ang ginagawa ko. Kasi, mahirap na. So, since may mga naghahanap guys, kahit medyo malambot pa, kinukuha na nila, ang ginagawa ko, kung ano yung sa taas lang, yun lang kinukuha ko. Hindi ako kumukuha dun sa may ilalim. Kasi the usual kasi, diba, usually kasi pag yung sa mga ano, pag naglalagay na tayo, ang gilid-gilid, tsaka yung, kasi diba, bandang ano, yun talaga mabilis tumigas, tsaka yung sa ilalim. So, hahanap tayo ng matigas, pero hindi na ako nagaganon guys, <laughs> no? Kasi mahirap na pag nabutasan ka, ayan.
Bagsak dun lahat sa baba at titigas siya. So, yun ang ginagawa ko guys. So, wala na ako problema sa paggawa ng yelo kasi di na ako nabubutasan kasi yun nga ginagawa ko dito lang sa may hagdan. So, malaki yung gamit nito, 'di ba? Sobrang laki ng gamit nito sa amin kasi frozen ice cream tsaka yelo. Yan. Tapos, syempre, 'di ba, malaki din kita natin sa yelo pag halo mainit ang panahon, ay grabe, ang daming bumibiling yelo. So, ayun guys. Tapos, doon naman tayo sa, ito guys, ay nabili namin ng, di ko na maalala, no, nasa, magkano ba to, 13? Almost 14. Tapos, nung pumunta kami kasi doon guys, no, naghanap kami. So, kung na-compare namin kung saan ba, ano, kaya lang, medyo mahal kasi yung, ano, yung upright nito, eh, wala pa naman kaming budget noon. So, ito nga binili namin. So, maganda din ang upright guys, no, yung upright freezer. Wait lang. Yan. So, sa upright freezer naman guys, no, maganda din naman talaga ang upright freezer, no. Kasi sa upright freezer, makikita mo, yan, makikita natin, no, meron siyang sa taas, parang lahat, pwede mo siyang lagyan, every ano niya, tray, pwede mo siyang lagyan ng tagdadalawa na nakapatong. Siguro lima ata niya, lima, anim. Tapos another patong na naman, di ba? Madami ka talaga malalagay kasi ilang, ano din yan, ilang tray, parang ganun. Tapos sa baba naman, pwede doon yung frozen products. Yun talaga, gusto ko din na magkaroon ng ganun. Kaya lang, wala nang space dito sa tindahan. So, yun. Talagang, ito na lang. Pero okay naman to sa akin. Malaking gamit dito sa amin. Tsaka, bilis ko lang din nabawi to. Wala pang taon, bawi na agad. <laughs> Diba? Ang bilis. Yan. So, maganda din yung ano, upright. So, depende guys kung, diba, maluwag naman yung area nyo. Ito talaga sa amin, hindi kaya din yung ano, upright. Maluwag yung area nyo, mas, for me, yun talaga yung preferred ko. Upright. Kaya lang that time, wala talaga kaming space para dito sa aming ano, tindahan at saka medyo mahal siya. Yan. So, di ba, meron din mga upright guys, no? Yan, katulad niyan, na meron siya sa gilid, pwede mo rin siya lagyan ng mga frozen, di ba? Parang yung lalagyan ng mga itlog, yan. Di ba? Pwede rin siya, maganda siya. May iba naman na yung walang lang ano sa gilid, di ba? So, mas maganda yung merong sa gilid. Yan, kasi frozen products pwede mo lagay doon, lalo na pag madami. Yan, tapos sa baba, yung ano pa ba yung mga ilalagay mo dyan? Pwede, madami din siyang pwedeng gawin. So, pareho naman guys, no? Pareho silang madaming gawin. So, since ito yung nabili namin, so, <laughs> mahalin <laughs> natin to. Tsaka, grabe ang pakinabang natin dito sa amin talaga guys. Grabe. Yan, oh.
Ganda-ganda pa rin niya. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Sana may naano po kayo sa aking <laughs> si at its private 15, oh, tawag to? At its private 5623. So, ayun. So, both naman pwede mong bilhin. Maganda both. Pili ka lang yung ano, yung naka-inverter para mas tipid tayo sa kuryente. Ayan. So, sa kuryente pala guys, no? Siguro mga nasa ano, 500. Yun na yun, 500 mahigit, mga ganun. 500 more or less ang ating kuryente dito. So, bawing-bawi guys kasi nung time na naglilista ako, ngayon hindi naman ako na naglilista, <laughs> no? Nung naglilista ako guys, talagang siguro ano, mga nasa 1.5 isang buwan, 1.5, 1 almost ganun. Kasi since nga malakas yung yelo natin noon sa dito, nagamit natin to. So, yun. So, yun naman guys, ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.